Hello guys, good afternoon. Um, inumpisahan ko na sanang binungkal yung lupa dito sa my garden ko. So, nalaman ko dito para makita nyo ice yan. Ayan o. Oh, ice. So, sinubukan kong ayan. Diba? Nag-a-ice pa ang lupa. Ayan, nag-a-ice pa. So, hindi pa, matigas pa siyang bungkalin. Tingnan mo ang lupa. Namumuti. So, ibig sabihin nag-ice pa. Hindi pa pwede. Ayan. So, huwag muna ngayon. Kasi naka-ice pa. O, ayan. Ayan, oh. Oh, matigas pa siya. So, ibig sabihin na may ice pa. Ito na lang tingnan ko. Kapitbahay namin ng abayo. So, ayan. Ayan siya, naka-ice pa. Ayan. Ayan. Matigas pa. So, naging ice siya. Ayan. So, ayan yung kapitbahay namin, nangabayo. Ayan. Ayan. Sa likod ng bahay namin, marami silang kabayo. So, yun ang libangan ng mga may pira dito. Ayan, nag-a-ice pa. So, nakita niyo ang lupa. Nag-a-ice pa at saka matigas pa. Hindi pa siya pwedeng bungkalin. So, wag muna, hindi muna ngayong araw na to. So, inumpisahan ko dito kasi medyo ano naman, malambot. Ayan, malambot naman yung plot ng garden ko. Diyan. So, natuwa ako kasi gagawin ko sana, kaso lang um, ano pa siya, may ice pa. Susunod na lang. So, yun lang. Have a good day.